Oktubre twenty-nine, alas sais ng umaga. Nandito tayo sa tahanan ng ating butihing Mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nitong nakaraang uh, linggo, nakita ko po sa post ng uh, inyong uh, Facebook page na nakamit natin ang ika-apat na pwesto sa pinakamaringal na palengke dito sa buong lalawigan. Ano po masasabi ninyo rito?
Ah, Ka Diego, ah, nakamit natin ang fourth place sa pinakamaringal na palengke dito sa buong uh, lalawigan natin. Ako po mas matutuwa at nagagalak sa uh, nangyaring yan. Uh, pero meron pa tayong gustong mangyari. Kasi nung nakarang, nakarang administrasyon, twenty twenty-two, top nine lang tayo eh. Noong twenty twenty-three, pag upo ko, nakita ko dapat ito ayusin. Pagandahin ang palengke, linisin ang palengke, pagandahin ang serbisyo ng palengke, ayusin ang income ng palengke. Kaya inayos, ginawa natin lahat yan sa tulong ni Ma'am Maya. Kaya nga noong twenty twenty-three, naging sixth place tayo. O, di ba?
Oh, okay.
So, hindi pa tayo natu- hindi pa tayo naghinto sa bagay ng Ka Diego. Lalo na nating pinag-ibayo ang serbisyo sa palengke. Ang pagpapaganda sa palengke, ang kalinisan sa palengke, lalo nating inayos. At eto nga, Ka Diego, nakamtan natin itong twenty twenty-four ang fourth place sa pinakamaringal na palengke sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. At ang pangarap ko, Ka Diego, ito ay maging first place sa susunod na taon.
Sa susunod na taon, first place.
Ah, ah, Ka Diego.
Ano pong gagawin natin para makuha na natin yung first place, uh, Mayor?
Um, ang plano ko dyan, Ka Diego, kagaya nga nung talagang uh, unang beses kasi gusto kong magkaroon ng uh, C C T V sa ating palengke. At nung unang ibinaba ko yan, dinisapprove sa Sangguniang Bayan.
Mm-hmm.
Okay? So, nalungkot ako nung na-disapprove. Kaya ginawa ko, Ka Diego, after uh, a month, ibinaba ko ulit.
Mm-hmm.
Kasi kailangan ng C C T V sa palengke.
Opo.
Uh, nung ibinaba ko ulit, siguro naman napakita ng Sangguniang Bayan na talagang kailangan, kailangan ng C C T V. Kaya, kaya sa wakas, Ka Diego, inaproban din ang C C T V sa palengke na ang budget ay eight hundred thousand, Ka Diego. At siyempre, ito kasi, Ka Diego, ito yung tinatawag natin na talagang seguridad sa palengke, na kung saan lahat ng sulok ng palengke, sa loob at sa labas, makikita na ng uh, ating uh, C C T V. Kasi meron tayong ano doon, Ka Diego, yung Uh, command center sa palengke.
Opo.
Isang tao na lang o dalawang tao na nagmamatsyag sa C C T V sa command center, makikita na niya ang loob at labas ng palengke. Kaya maiwasan na ang nakawan at ang di magandang uh, mangyayari sa loob at labas ng ating palengke.
Ah, Mayor, kailan po ma-implement po ito?
Ah, uh, Ka Diego, ito kasi uh, ipapa-procure pa natin.
Opo.
Gagawa ta pa, pa tayo ng purchase request, purchase order, ipapabid natin yan. Pag naibid yan, saka pa lang may award kung sino ang mananalong bidder dyan sa C C T V sa palengke. Para dadaan kasi yan, Ka Diego, sa tamang proseso. Ah,
So within this year o sa first quarter na taon?
baka next year na, Ka Diego, ma-implement yan. Pero inaasahan ko na first quarter hanggang second quarter itong taon na to, ay uh, twenty twenty-five, ay ma-implement na yung C C T V. At yan, Ka Diego, ang isa sa maging factor natin para makuha natin ang first place sa pinakabarigal na palengke sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Plus, Ka Diego, at uh, gumaganda ang income at paganda ng paganda ang income ng ating palengke. At uh, yung ang mga stallholders na, ibigay na natin sa kanila ang Certificate of Awards na kanila na uh, na-award yung kanilang pwesto para makita naman nila na talagang ang ating uh, pamahalaang bayan ay nakatuon din ang pansin sa mga uh, tendera na magkaroon ng pwesto sa palengke.
Uh,
Uh,
bukod po doon, meron pa po bang kayo nakikita nga magiging dahilan para makuha na natin yung first place?
lalo natin pagandahin ang ating palengke, lalo natin uh, gagawin mas malinis pa ang ating palengke at ang serbisyo sa ating palengke ay lalo natin pag-ibayuhin para may serbisyuhan ang bawat mamimili sa loob at labas ng ating palengke.
Mensahe po ninyo sa mga naninindahan at namimili sa ating palengke.
Uh, mga kababayan ko o yung mga kalapitbayan na namamalengke sa ating uh, bayan, ito na po yung nakikita ninyo na pagbabago sa palengke. Malinis, mabango, at kaaya-ayang pamimili sa palengke. At yung ating uh, serbisyo sa ng mga uh, mamimili, andyan yung ating tindera, talagang magiliw naman sila na talagang tumatanggap ng namimili. At yung presyo po, bantay sarado po tayo sa presyo at timbang ng ating uh, mga produkto sa loob ng palengke.
Yeah. Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat po, Ka Diego. Ah, Ka Diego, at uh, may dadagdag lang ako. Kasi malapit na po ang November first, araw ng mga patay, All Souls Day, uh, na kung saan uh, iniisip natin o pinagdiriwang natin ang Pagkawala ng ang ating mga mahal sa buhay na kung saan dito natin dinadalaw sa sementeryo. Puntahan po natin ang ating mga mahal sa buhay sa sementeryo at dalawin natin ang kanilang pudpud at ipagdasal natin ang, ang kanilang uh, tinatawag na kapahingahan, ang, ang nana sila, andun sila sa uh, piling ng ating Panginoon at ipagdasal natin ang kanilang kaluluwa. At tamasa naman kayo mga, mga kababayan ko na yung peace and order sa sementeryo, nakahanda po ang ating uh, kapulisan, nakahanda ang ating rescue, ang ating medical team, ang mga task uh, force multipliers, andyan po silang lahat para magbabantay sa katahimikan, kagandahan ng ating uh, lahat ng sementeryo dito sa ating bayan. At uh, la, pinapaalala ko po sa inyo mga kababayan ko, kung meron po kayong uh, gustong ipaalam sa akin, bukas po ang aking opisina para tayo magkwentuhan at magkaroon ng kaunting dialogue kung meron kayong gustong sabihin at gusto ko kayong itama sa aking pamamalakad. Kaya nga po, kung mga kabayan ko, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.